Balikan na rin po natin ang ulat ni Cristal Ramizares tungkol sa isang platform na magpapadali ng access ng publiko sa mga hakbang at aktibidad ng Senado. Alinsunod pa rin daw po ito sa mandato ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. na transparent na gobyerno. Live mula sa Senado, si Cristal Ramizares, una sa balita. Cristal?
Greg, sa layong gawing mas accessible online sa publiko ang mga gawain ng Senado, naglunsad ng bagong Senate website ngayong araw na mas mabilis at mas moderno ang disenyo. Opisyal nang inilunsad kaninang umaga ang bagong Senate website na sinaksihan nina Senate President Tito Sotto, Senator Ping Lacson at ng iba pang senador. Matatandaang inilunsad ang unang website ng Senado noong 2001 at ngayon binigyan na ito ng mas modernong disenyo at user-friendly interface upang mas madaling manavigate ng mga nais bumisita sa website. Ang bagong website ay mayroong homepage na makikita ang navigation menu kung saan may about page na iniisa-isa ang rules, history ng Senate, pati na rin ang legislative process. Mayroon ring page para sa senator profiles at committees at ma-access na rin ang lahat ng Senate documents gaya ng mga bills, resolutions at committee reports. Higit sa lahat, mayroon na ring direct link para sa Budget Transparency Portal ng Senado at mapapanood na ang mga live stream ng sessions upang mas maging transparent sa publiko. Greg, ang transition na ito ay isa lamang sa hakbang ng Senado alinsunod sa direktiba ng Pangulo na Digital First. Asahan rin daw ang pagkakaroon ng Senate Mobile Application at ang kanilang pinakainaabangan na Senate TV. Nauna sa balitang totoo at laging bago, Cristal Ramizares ng IBC 13 para sa Alauna sa Balita.